Kasabay dito sa pagbigay ng uh, full support nitong si Senator Robin Padilla kay Pastor Quiboloy with regard to the contempt ano, na sinite ni uh, Risa Hontiveros, ay kanyang inilahad dito kung bakit siya sumusuporta kay Pastor Quiboloy. Ayon sa kanya ay hindi dahil sa kaibigan siya, hindi raw at wala raw kinalaman ang pagkakaibigan dito, kundi isa dito sa dahilan ay yung uh, uh, malaking ambag, uh, kumbaga pa kay uh, Senator Robin ay bayani itong si Pastor Quiboloy dahil malaki ang kanyang ambag at itinulong doon sa pagsugpo ng rebellion, mga rebelde, you know, yung C P P, N P A, N D F, uh, with the program of the former President Duterte doon sa N T F L C A C. Pangalawang rason dito ay pagdating daw sa religion, ano, uh, medyo ihiwalay ang uh, church and the state. Eh dito raw sa nangyayari, hindi siya naniniwala dito sa hearing ano, na ito ay in aid of legislation. Ang gusto ni Senator Robin na mangyari dito ay uh, ihabla sa korte and the proper court, at kapag nagkaroon na ng decision ay doon uh, mas maganda na saka didinggin ito sa Senado for uh, doing or um, making another uh, legislation regard to uh, let's say abuse or uh, anything about uh, the case nitong si Pastor Quiboloy or dito. Sa nakikita niya kasi parang uh, natatamaan dito ay yung buong organisasyon or yung buong religion, which is dapat hiwalay nga raw. Kasabay nito, ang kanyang ibinulgar ang uh, mga pabor sa contempt, hindi pabor sa contempt at yung mga undecided pa. Una, uh, dito tayo sa mga pabor sa contempt. Mga kababayan, mga kaibigan, mga kapwa Pilipino, bantayan natin itong mga senador na ito. At ito ay maging gabay natin sa pagboto sa twenty twenty-five. Una ay yung mga pabor sa contempt. Sila po yung uh, pumirma na pabor sa pag-contempt kay Pastor Quiboloy. Number one, Risa Hontiveros. Number two, Raffy Tulfo. Number three, Koko Pimentel. Number four, Grace Poe. Na ngayon naman, susunod ay yung mga hindi pabor sa pag-contempt kay Pastor Quiboloy. Number one, Robin Padilla. Number two, Cynthia Villar. Number three, Imee Marcos. Number four, J V Ejercito. Number five, BongGo.
Ngayon naman doon sa mga undecided pa. Number one, Pia Cayetano. Hindi pa raw niya nakakausap. Number two, Mark Villar. Dalawang araw na raw na kinokontak ni Senator Robin Padilla, hindi raw sumasagot. Hmm. At sabi pa niya ay sana naman eh kausapin na lang siya ng kanyang nanay na si Cynthia Villar na pumirma na sa hindi pabor sa pag-contempt. Next, number three na undecided pa, Loren Legarda. Ngayon, mga kaibigan, bantayan natin itong tatlong undecided pa. Sa kanila nakasalalay yung dalawa pang boto na kailangan natin. So bantayan natin si Pia Cayetano, Mark Villar, Loren Legarda, kung kanino sila pipirma or papabor. Ngayon, alam na natin. Raffy Tulfo, alam na natin. Now we know. Kaya sa darating na halalan, mga kababayan kong Pilipino, ito po ay hindi lang kay Pastor Quiboloy, ito po ay laban ng bayan.